Yak, kamusta?
Yun. Magandang umaga mga harabas. Ayos lang. Naligaw ulit. <laughs> Nakauwi na rin.
Mabuti ka, ayos ka lang.
Oo.
Kami dito ilang araw na.
Inayos ko ba yung problema doon, oy?
Ay, non?
Oo. Ay, salamat nga pala sa kay Sir Harabas sa pagsuporta sa pamilya ko. Malaking tulong sa amin, sir, sa ginawa mo sa amin. Kahit na bakante ako, at least nandiyan kayo. Palaging sa Team Harabas, bago sa Team Raptor siyempre. Ang gwapo ng Team Raptor, oh, si Nune Bugis.
Yo, naglabas na.
Ay, naglabas.
Itusok mo dito, bunutin mo dito sa kabila.
Ay, tusok bunot na gagawin ko.
Ganon! O, sige.
Yun. Ay, mga kaharabas, subok tayo ng ano. Tusok, butas daw. Salamat din pala kay ano, Kabugto.
Kakasuot lang sa butas.
Kay Kabugto, mat.
Kagagaling lang sa butas.
Susot na naman.
Suot na naman.
Ito si Bagwis na to eh. Talagang papasawa ng kabubu kabubutas nito ah. Sige, tuloy natin yung butas daw. Yun.
Good morning mga karabas. Balik naman uli. Baka last day na rin ngayon. Kung kumatapos.
Siyempre, yan si Kiamat.
Oh, yun.
Good morning po mga kaharabas.
Ito, aking mga talian yung natira, oh. May natira pa konti eh.
Anong, anong kalukuhan yung ginagawa mo na yan?
Pipitikan daw, no? Paano yata ito? Sa trapal?
Kapitan, pa, patusok-tusok lang niya sa taas.
Siyempre.
Kasi lalim kay Mat, tagas na. Tagas ng pawis. Dapat kay Mat, yung kapitan, siyang gaturo sa tao, no? Dito ka, kakap, ako dyan.
Ako nga nagaturo. <laughs> Ayusin mo.
Ikaw nga ang ginaturoan niya. Oo, oh, taga-turo siya kung saan may lusot yung nylon.
Magalbagal eh.
Uy, thanks, Rigo. Bagal daw. Yung kapitan. Pabuti siya doon, tusok lang, no? Oo. May tagagpit dito.
Sa, sa kamay yan.
Sakit nga kamay ko dito.
Nakatusok?
Yun, mga karabas, mga pintura na pinamili ko para mapinturahan na at maliteringan ng kasamang unyok.
Okay, mga harabas, tuloy-tuloy tayo sa pag-ayos nitong ating ano, kawayan. Gagawin daw ng toldahan yata ng Raptor Boys. Siyempre, kailangan pagandahin kasi magwapo yung mga tao ng Harabas eh. Ay, ng Harabas at Raptor Boys, di ba? Kaya tuloy-tuloy tayo mga Harabas dito.
Kapit ang pangatlong haligi. Haligi ng tahanan.
Hindi niya nangyari ito kahapon. Pinag-isipan niya yan magdamag kung paano niya gawin.
Oh, <laughs> grabe naman, oy. Grabe naman.
Yeah, sabi, sabi niya kasi kahapon first time niya naman gumawa ng tungalan.
Grabe naman. Hindi na natulog.
Pero pinag-isipan mo yan, Brad, no? Ano?
Wala.
Pinag-isipan mo rin yan, no?
Ka kapong parang pag-isip.
Pairam ng barila.
Hinga mo na. Kit mo na.
Oh.
Ano, tama, sakit na?
Sakit nga kamay ko, kadidi, no?
Hirap, hirap. Ang kamay mo.
Oh! Aray!
Oh.
Go!
Paltos.
Tama yan?
<laughs> Paltos daw, ah. Ako sinira na na P S G.
Ha?
Sinira mo na.
Di pintura naman to.
Ay, pintura.
Ilalapat na yung ano, haligi.
Haligi ng bangka.
Haligi ng tahanan ng dapugan.
Uy. Ano ang pako ba, uh, Brad Abang?
Ah?
Ano, ano ang pako?
Ano, dali lang.
Binunot mo pala?
So, balik ko lang yan. Hagip na sa ano, haligi.
Ah, yes. Ayun na!
Yun na, kinudkod na.
Ayun na!
Tulungan natin si P S G para mabilis daw. Kinudkod na.
Ay, pag-wish bago kay Kapitan, malapit na lang rin pala.
Oo, oh, yun ang dulo na yun. Nakangiti na si Nonoy Bagwis eh.
Ha?
Nakangiti na, ibig sabihin matatapos na sila.
Ay, alam mo kaya gangiti yan? Ga-update na. Kahapon pa yan eh. Ga-update na yan.
Gap di pala.
Oo.
Wala pang malagkit yan.
Ah, tignan mo yung kamay niya. Oh, may guantes na.
Aroy, nagpaga na pala. Kaya pala kala ko ngiti, ngiti tagumpay.
Oo.
Ngiti hapdi pala. Ano Noy, kaya pa Noy?
Kap, ikaw naman dito, Kap.
Ay, ito mo, papalit na.
Ay, parang nagagalit nga.
Mm.
Alam ko na, ngiti yun. Yung palang iwi.
So, binaliya ko yung aking barko.
Uy, Marco?
Para pagpinturahan, maganda.
Uh.
Para kumapit ang pintura, ang panibagong pintura, hindi maganda.
Oo. Yun ang purpose no.
Ay, mahabol kasi sa pintura yan. Kaya ginabakbaka niya.
<laughs> Yun.
Tuloy-tuloy mo na ko.
Mm. Hindi na magpahinga yan.
Ah, hanggang mamaya na yan?
Oo.
Pay, pahinga iyak ka.
Lalo may merienda na yan?
Ay, sakit.
Ay! Hindi na magganan na yan.
Ano, ano?
Lalo may merienda.
Okay, bila ko.
Oy. Bili ka?
Oo.
O, sige.
Dahil na tayo mga karabas. Dahil na ng ano, pang dingding.
Marami bang guhit yan?
Hmm?
Marami. Anong guhit?
Wala akong lang plastic na ano eh, maba.
Lagyan daw radyo to ka? Lagyan daw radyo.
Sabi.
Merinda, merinda.
Gapanday sa lagi yata yun. Ay, kung ano siya ano.
Hmm, merinda wala, merinda. Nama, ah, tuloy-tuloy trabaho.
May pasabi ka na.
<laughs> Hindi pa ka nabuksan. Tuloy-tuloy ng trabaho. Tapusin mo na, Brad. Mga karawas si Pipitik na to.
Oo, kasama sa trabaho yan.
Paano niya, papel eh?
Merinda, mga karabas.
Binigla ba ito na ni Pipitik? Kung makabiglain, papel mo sarap. Yan na dapat to.
Baka magalit ko eh. Magpapaliwanag lang ako, meron ka agad. Ano kaya nakain to kanina umaga? Na high blood.
Asin.
Asin? Kaya pala, mute yan. Bago yun, matamis naman.
Hmm.
Ay, rambol.
Ay, rambol. <laughs>
Mga kanabas, merienda tayo. Mga nagalit si Nunoy. Kaya...
Merinda tayo mga karabas. May lagnat ako eh, kaya Ural. <laughs>
Ay, oo nga.
May, may napapansin mo kay B S J, tahimik ba ito?
Yeah.
Ako din. Eh, katabi yung ano? Katabi yung kalaban. <laughs>
Di, Brad, meron ako lagnat eh.
Ay, Neural.
Kaya lagnatan?
Nunoy! High blood eh, tinan mo.
Ay, nasobrahan lang yan. <laughs> Nasobrahan lang.
Talagang binira mo na. Tapos ng merienda.
Para kung magkambya si Kapitan, hindi ma, ano, malusot. Like kitang pa ni Kapitan. Kaya gina, ganyan ko kamahal si Kapitan eh. Kap, ginawa na kita papag, Kap. Para,
Patiles mo.
para kung maglusot ka man, hindi masyado grabe ang tama mo. Konti lang. Madulas man.
Diba, ginakakostos niya talaga ng mabuti mga kaharabas.
Nagbagong pangalan.
Yung bago.
Sablay.
<laughs> Sablay na?
<laughs> Sablay.
O ano? <laughs>
Sablay. Nawala yung yan eh. Kaya nga natin. Ano natin ito?
Sa likod na.
Nako. Ako yan.
Paper three. Posible.
Ito ko gawin. May amoy tao doon sa lalim.
Aso.
Na?
Aso, hindi tao.
Hindi, sama na.
Kasama na? Ayun, nakabit na ang pangatlong ano.
Takip.
Takip.
Ay, dingding.
Ayan pala brad, pwede na ito pre.
Ah.
Hindi na pala.
Di ba po?
Hindi.
Anong ginagawa mong kalokohan na yan?
Grabe ako.
Mga ano yan?
Sa mong balbal kay Bagwis. Pag matigas ang ulo. Sabi ni Bagwis, ako na naman yun ha. <laughs> Medyo kulangan kasi ang kahoy mga karabas na ikot kaya biyakin lang natin. Pagkasya-kasyahin.
Very good, very good.
Yan! Yan, di patong mo na Brad. Oo. Yan.
Kaya natin.
Lagari. Sana lagari ano? Bagwis.
Walang ding.
Bagwis lagari.
Hindi na maano si Kapitan. Malusot.
Ayos!
Walang pala.
Para pag pintura.
Oo, galing.
Galing.
Iba yun.
Ano?
Kakain na kayo?
Abay, anong oras pa lang?
Aga pa?
Alas nuwebe.
Ang pakain gaya ng kay Buseng, ala, ala, alauna. Huwag kang magpakain ng maaga pa, may alas dos, gutom na naman yan sila.
Oh.
Ay, galit tuloy.
Tapos si Busing pakain alas dose.
Oo.
Pag itong oras, huwag mong pakainin sila.
Tamang merenda lang.
Oo, oh, meron lang yan.
Ba't kala mo luto na?
Ay, yan.
Ah.
Kala mo ah.
Hindi pa luto.
Ginajok-jok ko lang pala eh.
Ay, nagtanong ka eh.
Ginasubukan ko lang kayo.
Oo yun.
Iyo.
Ano kami, patay gutom?
Ah.
<laughs>
Ay, away ito mamaya.
Ginasubukan.
Sinubukan pa lang pala, akala ni Ping.
Kala mo ah.
Maaga pa, Ping.
Maaga pa!
Ang pagkain may limit yan.
Abaw.
Sa ng oras.
May nagmumuro, Ping, sa taas.
Gilihan naging paliguan pa. Yung tao di naliligo, ang bangka naliligo.
Yun. Hindi.
Roger po di ay. Roger po di ay.
Roger ko di ay. Hugasan lang para... Uh...
Ito, ito ang tawag na ang samahang walang katulad. Raptor Boys.
Kala ko isang araw, isang araw ko ito kontrata.
Oo, oh, ikahapon pa yung kalating araw eh.
<laughs> Grabe, kalahating araw.
Ngayon, kalating araw ngayon. Oh, di.
<laughs> Grabe, kalahating araw.
<laughs> Diba?
Alas dose na.
Diba?
Alas dose na.
Ayos ka.
Oo. Oh. Eh, kahapon mo pag-umpisa yan. Kalating araw na agad yung kahapon.
Naman.
Diba? Ngayon, kalating araw na rin.
Sige na, sige na, sige na.
Isang araw talaga.
Sige na, sige na.
Kaya kung bago yan, dalawang araw yan.
Pakyawan.
Oo.
Hindi naman narawan ng labanan dito eh. Pakyawan naman eh.
Siyawan. Ito yung pakyaw niya, kalitlit na yan, isang araw oh. Kung araw yan, isang linggo yan.
Sabi ka naman, oy.
Puyat nga. Napuyat na, napuyat nga karawas sa kaplanning niya.
Ginawang kawawa.
Natulog Brad. Nasunsi na. Ah, sige, drawing-drawing na doon sa papel. Paano magawa yung...
<laughs> Ay, di ba?
Grabe no.
Ay, karami sabi na ngayon ka lang magagawa ng kala na ganito.
Oo.
Aba.
Tawagan ko si Missus O, ba't si Coach wala pa? Ay, napuyat yan, Kuya Nunoy, sa kaka-drawing-drawing yung kalan nyo daw. Oh.
<laughs> Oo.
Kalokohan.
Ano?
Oh, tapos ngayon, ay, sa bunganga mo rin ang galing.
<laughs> Oo.
Mabuti ko sa amin. Tanong mo kay, kay Boy Pitek.
Wala laban. Wala laban to.
Oo.
Gutom na mga karabas eh, kaya wala laban. Sige na, birahin mo na kung birahin.
Dapan-dapan na.
Binalda mo na rin, baldahin mo na.
Oo.
Na magang-maga mga karabas, gayak ang anak niya. Wala na papel. Puro may sulat na.
Wala pa.
Hindi mo kidding.
Hindi, dun sa kabila.
Ay, kabila pala yun.
Eh, no, no, pasensya na. Biro lang, biro.
Oh,
Yok, huwag mulitin nyo ka.
Mga karabas, bingkay daw ni Madam Lalab.
Madam lang.
Mga sili. Ito, gulay.
Wow, kinilaw.
Gulay.
Gulay. Saan siya? Lab.
Doon nagalabas, Lalab.
Ano kaya nito?
Sabi ko, sabi ko, ganda mag-ano sama kayo, maglaba ka dyan. Uy!
Ay.
Nakapit ka dun ah.
Yan.
Nakaka... Ay, sabi nakakaop na yung mukha mo doon.
Ganon?
Sabi ko, Lalab, ikaw, Lab, mag-servisyo ko sa amin ng limang araw. Pag kami lumakot, hulihan kita ng lapu-lapu maliit, ibibigay ko sa'yo. Ayan ang pinakabad ko sa'yo.
Ganon?
Lapla, lapla, lapla.
Good. Pag go, pag kami lumakot, yung hulihan kita ng lapu-lapu maliit.
Sabi, ay, ano sabi mo, galabas siya.
Ay,
Yun ako magkain.
maglaba ka lang doon.
Magkainom daw ako tubig.
Sama-sama pa dito.
Walang malamig sa bahay.
Ay, sir.
Sino nakabulan kanina?
Limang araw mo kami servisyohan.
Oy, nakabulan niya kanina.
Five days mo kami paglulutuan. Pag naglaot kami, huhulihan kita ng mga lapu-lapong maliliit, ibibigay ko sa'yo. Pang ulam mo lang.
Totoo yan, Peng, ha? Totoo yan.
Hindi.
Oh, totoo yan.
Kala ko malamig.
Kamuti lang. Maliit lang rin yan.
Mga lapu-lapo na.
Kala ko malamig yung tubig.
Maliit lang rin yan.
Oh, ganito kalaki?
Maliit lang lapu-lapu eh.
Oo, maliit lang yun, ganitong laki.
Oh, ito ka.
Dapat naman ganito.
Ito yung mga maliliit.
Maliit lang yun eh.
Tingnan mo kunti.
Kasi hindi na yung magtira dito kay bahay na ito.
Ibig sabihin pag malaki ang nahuli mo, Peng.
Eh, hindi bigay.
Huwag yun, huwag maliit lang.
Ay baka naman sa taga-massage mo ibigay.
Ay, yun lang.
Sa iba yun, sa iba.
<laughs> Kaya vulgar ah.
Oroy, binuking.
Yeah.
Kaya huwag kami ingay.
Binuking.
Kami ngayon, brother. Imbis na nakakalas tayo eh.
Buking.
Aro. Binigay mo sa akin na pala, kaya hindi bibigay.
Lihim na nga yun eh.
Mga karabas. Tinanggalan ng ulo. Tabas na tabas. Paso na eh. Yun. Eh, tiradas ka pa.
Adi bubong-bubong niya ito mga kaharabas. Di bukas.
Lagyan natin ng bisagra.
Huwag yung kamay ko nagarin mo ha. Yan.
Yan na.
Sige pa. Sige pa. Sige. Sige. Okay.
Ayan.
Yan.
Hindi lang lang.
Pati yan. Tikman mo.
Uy.
Mga pintura ng mga karabas, si kasamang Pengs G. Brush ka lang, ay ano ko lang naman ano dyan. Sa kabila kaya mag, ano Brad, uh, hindi man yung nagabok. Oh. Orange yun.
Pagdan lang, no?
Ha? Sa kabila, ang gali ha.
Salbo kami ni Kap.
Para Puwet Kings G.
Oo.
Ha?
Parang kang...
Kanan, Arthur. Kapuwet.
Tuloy-tuloy tayo, di na banda.
Makarabas, nag-request si P H D na pitikan daw si Jimar. Sabi ko, kung Bengs, ilang pitik, Bengs? Ay, isa lang.
Paborang.
Ah, uh, pitik, yan.
Ayun mga karabas eh.
Pipitikan na.
Nag- Nag-request eh <laughs> kasamang Pings G.
Si P H D na
Petikan daw ako. Hindi. Yan si Pings G talagang nag-aalala sa mga kasamahan niya.
Kasi sabi, nakakasawa mga mga mukha ito, wala, wala ibang tao. Ito lang lagi. Hindi ako screen kanina.
Oh.
Ayos yan.
Di kuluris na.
Baka mahigop naman eh.
Pinturahan natin mga karabas, habol sa bago magulan, matuyo. First footing lang muna, mamaya na yung second footing. Pag may naiwan pang pintura, i-third footing natin hanggang fourth.
Kapit, nanalaman din sa
<laughs> Hindi, manipis kasi pag first footing eh oh.
Ano?
Aw.
Abate?
Abante, walang atras.
Kap! Salubungin mo sunyok.
Hindi, matras na ako.
Umatas ka na?
Oo. Hindi, hindi kaya si Kap.
Hindi kaya? Ay, dito ka punta.
Matibay.
Di ba?
Layo tayo, layo.
Tatlong sako.
<laughs> Lagi sa ako.
<laughs> Kapitan. Oh.
Kap?
Kapag may anak ko yan dito.
Oh. Oh, parang ano nga meron? Yung may...
Nagmano, nagulat kasi kami nagmano.
Totoo ba yun?
Kunin ba yan? Anak mo na bagoy?
Totoo pala yung Kap? Matibay talaga, no?
Hindi tayo talaga to.
Nunoy.
Pakyaw na natin yan mga karabas ang tirada ng dalawa ni Pix niya.
Pakyaw na talaga ito mga karabas. Eh, diyan ang, diyan na sila eh.
Nang sumasko.
Ang dami-rami nila.
Yan. Habang hindi pa dumadating, binabanatan.
Oh, mga karabas, dito sa kabila.
Pintura natin katig.
Sa kanan kap, ito na muna.
Gulo niya, kuha na bago.
Palitan natin yan eh.
Hindi na pintura niyan.
Palitan natin yan.
Oh, oh, galit na.
Na.
Kinakabahan ako ah.
Huwag, huwag ka kabahan.
Kakabahan.
Nagagalit siya.
First coating lang muna mga harabas. Kapalmira ni Pingsi.
Ay, nga pala para maganda.
Hindi rin talaga balda itong bangka na ito, no?
Kargado sa masilya, Brad.
Oo. Oh, no.
Oh. Kita nyo? Wala nang green, puro na orange.
Orange na.
Oh, pati yung damit ni Boy Pitik orange.
Ay.
Wala na.
Turahan ko yung ano mo na yan eh. Kaingay-ingay mo.
Huwag nyo paniwala si Unyok. Adapted lang natin yan.
Wow!
Hmm. Uy, tumagas. Ay, tumagas.
Wala, that natural yon.
Tagas na kayo, mga kapalang ano.
Ay, ito pala tagas.
Natural. Tulungan sa gripo.
<laughs> Ano yan?
Tulungan sa gripo, yung pangisa.
Oh, di ba?
Yan. Ito paano? Yan siya bagsakan yan. Yut. <laughs> Itay ka.
Yes, yun yun.
Bunlob.
Ah, yak.
Bunlob. Oh, ganda na.
Bonlob, sira.
Ganda na oh. Ganda pag
Go, lo, basagan, basag, ano?
basang itlog. <laughs>
Soft drinks to.
Sarap din. Ah, ganda ng kulay na ito. Pero ang ano?
Oh, ganda nga tingnan.
Ito naman ito. Buti na niya sa inyo ako kamera.
Ganyan ko nito?
Ha? Iyo.
Ah, kaya pa yan.
Patras ka ito, ako pa mga Pines.
Sige. Bro, nga bro, ilalim.
Yun. Ito sama ko anyok. Ito magbira ng ano.
Wala pa yung mga paningit eh. Paningit lang tayo. <laughs> Singit lang tayo rito eh. Kaya paningit lang. Eh, galit si Nuno eh.
Galit ba?
Oo, kaya singit ka lang dito nyo, kay ngingay mo.
Oo. <laughs> Ay, ibig sabihin pag nagalit, ano yun? Yung pilo.
Gutom, hindi gutom yun.
Hindi. Pilo yun.
Ay, yung pilo. Pilosopo.
Pilo. <laughs> Pilo sa po. <laughs>
Galit pala yan. Na high blood pag si Nuno pala.
Oo.
Ano pala yan, high blood?
Madali, uh, mabilis kasi may blood yan, wala na pagutom.
Ay, ganoon. Kaya pala. Dapat yan, gutumin.
Lalong gutom yun.
Gutom ko natin mag si Nuno, baka ma-high blood na naman.
Hindi niya kasi lagi nadiin. Pengs, idiin mo, Pengs.
Ha?
Idiin mo. Huwag mo lang isang paano yun.
Brad, ano ba pangarap sa?
Ay! Oo.
Pengs, lalim ka, Pengs, ha? Uy, malapit na kami ninyo kung salubungan.
Kaya nga, eh, hindi ko alam kung sino sasabog sa atin, ay.
Tigtig.
Sige, birahin na rin. Sabay baba bukas.
Aroy.
May tao, may tao ba sa taas?
May, may tao naman.
Ha?
May tao naman. Siyang call.
Ang call?
Hmm.
Eh, ano ulan?
Yeah, wala tao dito. Yan lang, dyan lang kayo.
Sabi ko eh.
Tulda naman ay naman. Ay, walang problema.
Bilis ba naman tayo yan?
Yes! Uy, maganda!
Oh, tapos ito. Pakyawan na to.
Yawa na. Baka na. Gusto nyo ito. Maganda lang kayo, walang matrabaho. Pero yung kami yung pangalan ng ito, naglakay. Sugat yun.
Ano kaya na?
Ano Kap, kasi tayo dalawa dyan, Kap? Kasi tayo dalawa? Kung mag, kung, kung uminit na ako, ik ika naman pa initin.
Ikaw muna sa ikaw sa laing.
Di.
Palitan tayo ah.
Pag, pag may nag-away sa atin, pasok sila dalawa dito.
Oo.
<laughs> Diyan kayo mag-away.
Sige na.
Uy, Bartolina pala, Kap. Kap, tandaan, na, tandaan mo ah, huwag tayo mag-away. Pasok tayo dalawa dyan.
Ano muna paglabon? Hindi na lang din.
Nang dapat na ginawa ng Pili, pili, pili rin isa na Brad.
Ay,
Di!
Isa na din.
Di, tapos!
Isasara. Isara mo din taas.
Pa-C R nga. Ay, ay nagka-C R ako dito.
Yoko peng. Peng yoko.
Bukse!
Boko peng. Kasi
Tabo lagi ng tayo dito.
Thanks, tuwad. Ah.
Oo, oh, doon na. Oo, tulo.
yun naman pala eh. Pag malakas wala, magtago kami dalawa ng kabit doon.
Hmm. Isa kayo dyan kape, no?
Tatay, Kap, dalawa. Oo. Oh, sige. Tabi tayo. Huwag ka magdala kutsilyo. Karamihin mo ko sa loob.
May dalawa lang ko dyan, di ba? Hindi ka makapalag dyan. Saan ka tatakbo dyan?
Gwapo ang kalan.
Magaluto lang luma.
Yaw.
Magaluto lang luma.
Uy!
Uy! Isa nagluto.
Ay, ikaw galuto ka rin dyan?
Prito. Prito lang.
Prito lang. Prito lang. Hindi luto. Prito lang yun eh.